Kumusta sa lahat? Nakikipag-ugnayan sa iyo Guru Markets. Nagsisimula tayo sa pangkalahatang impormasyon tungkol sa kumpanya. Tignan natin ang bawat tagapagpahiwatig ng mas detalyado ng kaunti pa. Kung interesado ka, maaari mong i-pause ang video. Inaanyayahan ka naming pag-aralan ang lahat ng mga tagapagpahiwatig ng korporasyong pinag-aralan ng mas maingat. Susuriin namin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya Li Auto Incorporated. Year, ticker, L I. Ang pagsusuring ito ay batay sa data simula noong Abril lima, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pamamagitan ng pag-uri Guru Markets Corporation Li Auto Incorporated, nabibilang sa subkategory Electric, limampu't siyam na kumpanya ang lumahok sa paghahambing at ito ay lubos na kinatawan. Makikita natin ang order table sa dulo ng video. Kabuang resulta para sa kumpanyang pinag-aralan, anim punto lima sa isa zero puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay tatlo punto isa puntos. Kung titignan mo ng malawak, sa loob ng buong market sa amin sa pinagsama-samang, makikita natin na ang average na resulta para sa U S stock market sa kabuuan ay isa punto siyam points. Laban sa score na anim punto lima puntos para sa Li Auto Incorporated. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng mga bahagi ng isang kumpanya Li Auto Incorporated at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na sa nakalipas na labindalawa buwan ang stock Li Auto Incorporated Year nagpakita ng pagbabago ng minus dalawampu't tatlo punto pito porsyento. Laban sa dynamics ng presyo sa subkategory na tatlumpu't siyam punto siyam porsyento. Ito ay malinaw na hindi nagpapahiwatig ng anumang bagay, ngunit ito ay kinakailangan upang panatilihin ang katotohanan ito sa isip. Market capitalization ng organisasyon Li Auto Incorporated Year ay U S dollars labinsyam oras tatlo minuto bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay U S dollars walong daan at limampu't apat bilyon. Li Auto Incorporated ay may bahaging dalawa punto dalawa dalawa walo porsyento at isa sa mga maliliit na kumpanya sa subkategory. Ang capitalization ng balance sheet ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollars pito punto tatlo apat bilyon, na may capitalization ng balance sheet ng subkategory na U S dollars isang daan at isa bilyon. Li Auto Incorporated Year account para sa isang bahagi ng pito punto dalawa apat dalawa porsyento. Paghahambing ng mga bahagi ng stock exchange at capitalization ng balance, nakikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Li Auto Incorporated sa subkategory sa kaso ng market value assessment ay dalawa punto dalawa dalawa walo percent. Ang capitalization ng balance ay pito punto dalawa apat dalawa porsyento.
Na dalawang daan at dalawampu't lima porsyento higit sa bahagi ng market capitalization. Pagtatasa ng bahagi ng organisasyon sa market at capitalization ng balance sheet ng subkategory, mabuti, isa puntos. Ang mga obligasyon sa utang ng kumpanyang nasa ilalim ng pag-aaral ay umaabot sa U S dollars isa punto anim walo siyam bilyon. Utang sa halaga ng libro ay dalawampu't tatlo porsyento ng equity. Resulta sa antas ng mga obligasyon sa utang ng kumpanya, mabuti, isa punto. Ang ratio ng presyo sa merkado ng kumpanya sa tubo nito ay labimpito. Ang average sa subkategory ay zero, ito ay makabuluhang mas mahusay kaysa sa average sa subkategory. Pagtatasa ng presyo ng palitan sa tubo nito kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakahusay, dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay U S dollars isang libo isang daan at labing walong milyon. Ang mga kita sa hinaharap para sa darating na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars isang libo apat na daan at animnapu't apat milyon. tatlumpu punto siyam porsyento na mas mataas kaysa ngayon. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kung ihahambing sa sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang ratio ng presyo sa benta ng kumpanya ay zero punto siyam. Ang average na subkategory na lima punto siyam ay walumpu't lima porsyento mas mababa kaysa sa average ng subkategory. Pagtatasa ng halaga ng merkado sa mga tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars dalawampu libo at siyamnapu milyon. Ang pasulong na kita para sa darating na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars dalawampu't anim libo tatlong daan milyon, na tatlumpu't isa porsyento mas mataas kaysa ngayon. Pagtatasa ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang margin ng benta ay lima punto anim porsyento, na may average para sa subkategory na minus pito punto lima porsyento. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay labintatlo punto isa porsyento. Pagtatasa ng kakayahang kumita ng mga benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga empleyado sa subkategory ay zero porsyento, na mas mababa sa bahagi ng market capitalization. At ang katotohanan ito ay nagpapakita ng kasalukuyang presyo sa merkado ng kumpanya Li Auto Incorporated. Ang halaga ng market capital para sa bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng zero thousand dollars. Samantalang para sa subkategory, apat na libo walong daan at limampu't pito thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay isang daan porsyento.
Pagtatantya ng halaga ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, minus zero punto lima puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay zero libong dolyar. Na may average sa subkategory, minus animnapu't isa punto pito thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average para sa subkategory at mga indicator ng kumpanya ay animnapu't dalawa thousand dollars. Pagtatasa ng kita sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kita para sa bawat empleyado ng organisasyon ay zero libong dolyar. Ayon sa subkategory, walong daan at labinsyam thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay isang daan porsyento. Pagtatantya ng dami ng benta sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, zero puntos. Ang mga ibinebentang pagbabahagi ay tatlo punto anim porsyento, na may average na subkategory na tatlo punto anim porsyento. Ito ay isang tagapagpahiwatig ng isang posibleng maikling squeeze. Teknikal na tagapagpahiwatig R A labing-apat na nagpapakita ng antas na tatlumpu't apat porsyento para sa kumpanya Li Auto Incorporated. Para sa subkategory, ang antas na ito ay tatlumpu't siyam porsyento. Sa karaniwan, ang mga mahalagang papel ng subkategory ay sinipi sa parehong paraan tulad ng mga pagbabahagi ng kumpanya Li Auto Incorporated. Ang kasalukuyang presyo ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars dalawampu't tatlo punto zero anim. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng U S dollars tatlumpu't apat punto zero isa. Ang dynamics ng aktwal na presyo at ang consensus forecast ay humigit kumulang apatnapu't pito porsyento. Pumunta tayo sa talahanayan ng pag-order. Ito ay magagamit mo, isang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyong ginawa sa isang partikular na panahon ng sistema ng pagsusuri ng impormasyon at sanggunian Guru Markets. Ang pag-akses sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Base sa valuation ng shares ng kumpanya Li Auto Incorporated. Sistema ng impormasyon para sa pagtatasa ng stock Guru Markets ginawa ang sumusunod na desisyon. Magbukas ng deal sa pagbili sa presyong U S dollars dalawampu't tatlo punto zero pito bawat bahagi. Nabuksan ang deal dahil medyo mataas ang valuation ng kumpanya. Ang organisasyon ay tinasa batay sa modelo ng pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa dalawampu't pito punto dalawa siyam. Ang stop loss ay nakatakda sa labingwalong punto walo lima. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Sa kasong ito, magsasara ang order batay sa mga resulta ng session noong Mayo zero lima, dalawang libo at dalawampu't lima.
O sa huling araw ng kalakalan bago ang tinukoy na petsa. Ticker, N A O, ay magiging isang counterbalancing sell trade. Ang isang video sa pagkakasunod-sunod ng pagbabalanse ay naipublish na o naipublish na sa channel. Kapag isinasara ang isa sa mga order, basic o pagbabalanse, ang kabaligtaran na pagkakasunod-sunod ay otomatikong isinara. Maraming salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa Guru Markets.